Yun, caylabne na kami. Aga namin, 6:49 pa lang. 6:39 pa lang. Maaga kaming umalis eh, parang alas 4. Dito uli kami, rest back. Rekta na kami sa breakwater. May naligaw pa mga big bike kanina eh. Siyempre minivan uli gamit natin. Ito parang Mike, pahiram muna ng gulong mo. Ito yung nasa 17W dati. Maluwang pa sa akin. Yun oh. Solid. Hindi masyadong ramdam yung lubak. Dumi na nga lang sakyan natin. Maulan eh. Sarap kasi dito eh. Kaya kahit medyo pricey, pangalawang balik na namin. Alas 7 pa pwede pumasok, walk-in kami. Sana may maganda na kami mahuli. Yung may laban. <laughs> Kanina lakas sa ulan, ngayon wala na. Antay-antay muna kami. Ito na, pinapasok na kami. <laughs> Lubak lang ang daan. Ito makinis pa to mamaya, kita nyo. Sobrang lubak dito mamaya. Ang ulan. Yan ang fire road nila. Oh. Ibang klase, maliligo kami ngayon. <laughs> May habagat. Ayan, lubak-lubak. Oh, ito pa, ito pa. Nasa left side ako eh. Kasi mas patag dito. Dito na kami sa parking kaso napakalakas ng ulan. Ayan, no, tingnan mo naman. Matetesting niya kung magbaba yung flooring natin. Medyo na-remedyo ako na iba pero dito sa kaliwa may maliit na maliit ako nakikita. Ewan ko lang mamaya pag uwi. Tayo mamatay no ano. Kanina namatay yan ah. Woo, lakas, grabe. May nangingisda dun. May nakapayong. <laughs> Oh, nakapayong pa siya eh. Kami, hindi kami papayong. Maliligo na kami. Bayad muna kami. Ayan, si kuya, yung bangkero namin. Ayan, oh. Forma fishing kami, oh. Ang <laughs> daming dala, wala pang huli. <laughs> Ito, katabi na namin to, oh. Sanctuary. So, doon kami sa breakwater, rest back. Empleyado ata ito. Ito yung sakyan namin eh. Hatid lang kami doon, tawid lang naman. Ito pwede na sa amin ganito. Kasya na kami magkapatid dyan. Ganda rito, plastic oh. Yun oh. Yee, lutang-lutang. Sila kuya oh. Speedboat. Area na kami. Kasama si Kuya Mon, bangkero namin. Kala mo, malayo nang pupuntahan eh, no? <laughs> Doon lang sa kabila eh.
Sana maganda na huli namin. Last time, bangus lang dun eh. Hindi kami nakapunta dyan eh. Kinulang kami sa oras. Doon tayo sa breakwater. Yan oh. Tatawid niya tayo doon. Ganda ng panahon, no? Walang araw, walang ulan. Pero kanina lakas ng ulan eh. Yan oh. May mga unggoy pa dun oh. Doon tayo. Para makita nyo kung ganong kalayo yung pupuntahan. <laughs> Bali, isang tao, 200. 100, 100 eh. 200 balikan. 400 kaming dalawa. Yun lang oh. Doon lang tayo. Meron na nga lima eh. May nag-book to. Tapos doon may dalawang Chinese. Hindi ko na sinabihan na wag dyan dahil wala dyan. <laughs> Doon, meron pa doon. Doon tayo. Lakas ng hangin. Dito na kami, set up. May tao doon, dalawa. Kagrupo din daw nila, yung mga Chinese daw. Pero marunong magtagalog, sabi ni Mon yung bangkero. Bangkero, naku, maaraw. Tapos dito may tatlo. Puro bait and wait gaming sila. Ay, may araw na. Hindi pala sementado to. Huli, huli. Huli, huli. May huli ata siya. Ay, mabit. Wala ako, may huli. Hinila niya eh, wala. Parang wala akong nakikitang isda ah. <laughs> Baka luhaan na naman kami nito ah. Lipat siguro kami doon mamaya. Doon, doon or dito. Kahit saan dyan. Basta makahuli. Set up muna kami. Ang ganda ng bag, oh, mura lang. Meron pa akong net. Mahaba itong net na to. 4 meters. So dito, lure kami. Maglo-lure din kami dito sa kanan. Dalawang bait and wait sa amin. Bali, pito lang kami nandito ngayon. Siyam pala, siyam. Pitong Chinese, dalawang Pinoy. Yung mga Chinese na to, marunong daw mag-Tagalog. Intindi. So ito, saka dun, kalayo. Doon naman ako mamaya. Inaaraw na kami, nangingitim na naman kami. Dito parang brackish dito, hindi ko maintindihan. Ay, wait lang, ayusin ko lang to isa. Ito pang hagis-hagis natin. Brutus! Unang bato, unang huli, Jig Boy Power! Kaso ang liit niyo, lapo-lapo. Kapakawalan ko to. Sumabi, kala ko sumasabit. Sira kasi yung reel ko eh. Ayaw umikot ng matino to yung Brutus. O, pakawalan natin to mga boys. Yung sumabit doon sa bato. Nahirapan ako. Whew. Wala nga laban. Sabi ko, sabit. Yung pala, may huli, may laman.
Kanina, wala. Wala po. Oo. Sa katawan tinamaan. Sa lure? Ang unang ba yun, chick boy? Unang bato. Kala ko sabi, pero walang laban. Wala, wala. <laughs> Aga naman, uwi agad sila. Parang ano pa lang ah, alas 8, alas 9. O baka lilipat to, lipat to. Pero may nahuli sila talakitok, isa lang. Maliit, maliit daw, wala pa isang kilo. Hirap na to. Bilib ako sa mga nagvi-video ng ganito. Hirap kaya mag-video ng nasa may leeg. Dito ako nakahuli kanina eh. Ewan ko, makakachamba ulit tayo. Ewan natin. Tayo sa malayo. Ang butik, ang lapit. Ang lapit lang ng bato. Sira nga yung rod. Bigat masyado yung lure. Tumatabingi yung rod ko. Wala. Masyadong mabilis ang retrieve. Oh, tumatabingi oh. Ganito pala epekto, tumatabingi yung rod pag sobrang bigat ng 30 grams ata ano ko eh. Parang 20 grams lang yung limit ng ano eh, rod. Olats ang ano dito. Olats ang weight and bait, sumasabit sa ano, sa bato yung sinulid o yung line mo. Pero lahat yan, naka weight and bait yun, tatlo. Subukan ulit natin, bato tayo dito. Yun, medyo malayo. Pang! Ba't hindi bumagsak? Dapat babagsak yun eh. Hindi lumubog. Wala. Oh, tumatabingi yung rod ko. Slow retrieve.
Unang bato kanina nakahuli ako. <laughs> Sumabit sa katawan. La, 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 la. Ang ganda pa naman ng langoy nito. Angat, para di sumabit. Yun. Tsaka yung line ko, rekta na. Hindi na ako nag-ano, yung leader line na nylon, yung clear, hindi na ako nag ganun. Nakahuli naman, nakasabit kanina. Ayun. Ano to eh, jig poi. Jig poi. Tapos yung line natin, 44 lbs. Puro overspec tayo. Tapos tong ano, jig poi, 30 grams ba to? 20? 30, 30, 30G. Yung limit ng rod ko, 20 lang. <laughs> Sirain na yan. <laughs> Tumatabingi, tumatabingi yung rod ko eh. Yung guide ko, nag-iiba-iba na. Pero saya eh, sarap ibato nito, ang layo. Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Bato pa tayo doon. Yun, malayo. Pang! Pung! Up. Kanina, sira kasi yung Brutus. Ang hirap iikot. So feeling ko lumubog yung ano ko eh. Yung jig poi. Feeling ko lumubog yon. Kaya nakasabit ng lapo-lapo. Oh, mali nga. Lumulobo yung tali natin. Halatang newbie. Newbie, newbie. Wala, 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 wala. Olats, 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 olats. Te. Isa pa, isa pa. Tapos to, hindi ko masyadong sinikipan to. Huwag daw masyadong sikipan. Baka daw mabali yung line or yung rod. Sakto lang daw dapat. Isa pa, isa pa. Layo. Plak. Oh. Oh, let's parang di na mag-wait and bait dito. Sumasabit. Sumasabit sa ano, gilid. Inaalon kasi yung floater namin. Palit kaya ako ng ano, rubber. Eh, ito yung nakahuli eh. Okay na ako dito. Nakahuli to eh. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Kaso hindi ko nga video kanina. Hindi ko na makakalain makahuli ako. Unang bato eh. Ang liit, pinakawalan ko. Iya. Pahinga muna.
Ang laking jig boy pala niyan.
30, overspec.
Ah, 30 yan.
Dapat 20 lang.
Nasabit ko yung 20.
Lagyan ba tayo?
Hmm?
Naruto.
Ay, kapal tali.
44. <laughs> 80 nga dati.
Ay, yung bait and weight mo dun, nasa pangpang na.
Chamba lang yung kanina. Lakas ng chamba nun ah.
Alin?
Yung kanina. <laughs> Kinuha ko yung cellphone ko, parang may huli. Ewan ko. O sabit lang to. Mike! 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 Sabit lang ata. Pero kanina humihila eh. O baka sumabit na sa ano. Ewan ko, nakakainis. Alas 5 na. Umuwi na iba.
Tolits.
Dalawa na lang doon. Tapos meron dalawa doon na Super Saiyan. Anim na lang kami kanina, 9 kami. Wala kaming nahuli. Yung isa lang, yung foul hook. Yan. <laughs> Doon daw yun. Doon daw yung madami bubuksan next time. August, no? August 25.
21, 22.
21.
Ganda pa naman ng panahon. Baka sa lure, pangit yung lure namin. <laughs> Hanap kami original.
Hindi na tayo siya na ano.
<laughs> Hindi, may kumakagat dun kaso hindi pala ano. Hindi ko alam kung kinagatan ako dun tapos sumabit. Sabit lang. Dito yung yan, yung may kahoy dyan, yun, minarkahan ko dyan. Unang nakahuli. Pasabit. Uwi na kami, kain muna kami, di pa kami nagla-lunch. Dun oh. Dun sa villa na yun. Uy, yung ano naiwan, hipon namin. Di ko alam kung saan kami next time. Kanina may manta dito. Stingray, tsaka pagong dito. Ewan ko, wala kami mahuli. Ha? Nandiyan pa? Buti hindi namin nasabitan yung pagong. Naligo lang kami sa ulan. Yung mga ano, ewan ko Chinese ata, Korean, Japan. Balot na balot eh. Takot maarawan. Kami lang yung ano eh, no? Kami lang yung nagpa-lechon eh. <laughs> Nagda-drive pa ako mga 3 to 4 hours manual. Ayos. Ay, ano kaya maling ginagawa namin? <laughs> Hindi, yung dito rin naman, wala rin naman sila nahuli. Sa spot yan, sa spot. Ako meron nahuli. Ano, foul hook, sumabit lang sa katawan. Dito meron din, kaso hindi ko na video. Ang kabraso na lapu-lapu. Wait and bait. Doon meron din kitok. Maliit. Nakita namin, naangat nila eh. Meron dalawa, nagsisigaw sila doon. Dapat pala, doon na kami pumesto. Kaso, pwesto nilang dalawa yun, nakakaya eh. Umalis sila kumain. Nakakaya naman kung pupunta kami doon. Ito talaga yung target namin, bubuksan daw yan. Kasi dyan yung ano eh, sanctuary. Diyan yung mga nakikita nyo sa video na upload. Marami talaga na ulan. Kaya ulan na. Uwi na kami. Nasa na yung sundo namin. Yun ba? Hindi, hindi. Ah, doon kanina eh. Uy, mga alas 10 siguro kami makakauwi nito. Sana next time, August 25, may madali na kami. O, bili kami ng ganun, no, bangka. <laughs> Ayun, no, sipag nitong dalawang to. Kanina pa umaga. Siya, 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 siya. Uwi na kami. Bawal magkalat dito.